Ayan, ito po at ang layo na ng aming narating. Simula doon, umikot na po kami. Ayan, medyo mataas na po yung araw. At naglakad pa rin po kami dito kasi mahaba ito, iba't iba ang ano, iba-iba ang may-ari nito. Kaya ang gaganda po ng kanilang ano, kanilang cottages. Ayan, ang ganda oh, ang cute. Ang cute ng cottage na yan. Ayan, at saka ito, oh, napansin ko. Ayan, pataas yun. Para siyang, ayun, bato nga siya. Bato. Ayan, ang ganda ng kanilang ano dito. Parang mas maganda dito yung kanilang. Pero hindi, ginagawa pa eh. Ginagawa pa. Ayun. Parang bahay lang siya. Para siyang apartment. Ayan. Ito, ang ganda, ang ganda ng ano, bundok. Para siyang ano, private lang. Ayan. Para lang siyang apartment. Pero maganda yung ano eh. Tingnan natin dito. Ayan. Yung iba naman doon. Para siyang mga apartment. Doon naman, maliliit naman doon na cottages yung nadaanan namin. Dito medyo social ito dito. Para siyang mga apartment. Ayan ito. Tingnan natin. Nakakahiya. Pero tingnan natin. Ah, swimming pool siya. No pool siya. Meron siyang pool. Meron siyang pool, oh. Ayan, sa loob. Private. Private resort to. Meron bukod sa meron siyang ano pool na tabang tubig. Meron naman siyang kung gusto nilang maligo sa dagat dito. Ayan. Mas mahal siguro ito dito. Meron siyang ano, swimming pool. Swimming pool. Ayan, dito na tayo. Ayan o. Mangingisda na siguro yan. Motorboat. Motorboat. Ayan, tingnan natin dito. Ayan, naalala ko sa amin eh, ganyan eh.
Parang sa amin din to, sa ano, sa probinsya, sa Samar. Ayan, ganito rin ang aming ano, malapit kami sa ano, dito sa dalampasigan, sa baybay, sa dagat. Ayan, malapit kami dito. Kaya pag halimbawa ay pwede rin magpagawa ng ganito. Pero siyempre mahal po yan. <laughs> Mahal pa. Kulang. Ayan, pwede rin gawin. Kasi ganito rin po ito eh. Ayan o. Oh, ganyan din po sa amin. Pag yung ano, yung area niya ganyan din. Malapit sa ano, yan, sa seashore. Yan, malapit kami sa dagat. Kaya pag halimbawa, ang bahay namin ganyan din. Malapit sa dalampasigan. Kaya paggising, dagat agad ang makikita. Ganito rin siya, oh. Yan. Patatayuan mo lang ng medyo magandang tirahan. Simple lang. Kahit simple, okay na yun. Ayan, maganda dito din, ah. Medyo moderna. Moderna ang design ng kanilang cottages dito. Ayan, ah. Moderna.
Ay, tsaka si ID. Ano siya ba si ID? Tawagan mo si ID, pabati ko sa kanya 50 pesos. Pabati ko sa kanya 50 pesos.
Ayan, ang ganda.
Kasama yung dalawa sigurado.
Ayan, ang ganda dito. Marami nang naliligo, mainit na. Kami babalik na. Ayan, thank you. Thank you for watching, guys. Maganda dito, tahimik ito. Para lang siyang bahay. Simpleng bahay. Yan, may talisay. Talisay kung tawagin sa amin. Yan, simple lang dito. Ayun, mas maganda. Mas maganda yata doon, oh. Ayan. Parang ano, parang simpleng ano lang. Yan dito, simple lang. Bahay, parang bahay lang siya.
Simpleng bahay. Ayan, dito naman medyo social. Parang malaking ano lang, mansion. <laughs> Ayan, naglalakad-lakad kami guys. Lakad-lakad sa umaga. Masarap maglakad. Masarap maglakad dito. Ayan, medyo social ito dito. Parang mansion lang. <laughs> Parang mansion. Ah, ano. Private ito, private. Kasi meron siyang mga ano, staffs. Ayan. May mga ano sila. Ayan, private ito. Ayan, meron siyang mga ano, mga naka-uniform. Ah, nandiyan sa labas yung ano, yung shower. Ayun, nandiyan sa labas yung shower. Ayan, pag nagbanlaw ka galing sa dagat, ayan, pwede dyan dito. Medyo social ito. <laughs> Ayan, thank you, thank you for watching guys. Good morning and God bless.